Good morning mga idol. So ngayon gumagawa tayo ng panghuli ng pusit lumot, no? Ito, nakagawa na ako ng isa. Dilaw. Ayan mga idol, oh. Ganyan, masusubukan na natin yung galing natin dyan mga idol. Tapos yung isa, ito pa, kahoy na kahoy pa. No? Inaayos ko pa yung pangsima natin mga idol.
Pasim.
Ano, wala tayong makina para panghasa. Mano-mano lang mga idol. Sipag-sipag lang, tiyagaan. Para bukas ng gabi mga idol, masubukan na natin to. Maganda kasi yung dalawang dala mo kasi pag hindi kinain yung isa, dito naman tayo sa isa mga idol. Para sure ball na may pang-ulam pag-uwi. Para yung huli natin pwede pang ibinta, pwede pang ulam. Napakasarap pa nun mga idol. Yan, pinapatulis natin ng maigi yan mga idol. Gagawa tayo ng walong bingwit. So ito na mga idol. Kakabit na natin yung sima natin ng mga idol, no? Ito natin yan. Yan. Mamaya pa tayo magbabaliktad nito mga idol. Talian muna natin to para sure ball na yun. Medyo maliit lang tong ginawa ko mga idol, small. Kasi yung isa large yun.
Ayan. Para mamaya, magkaalaman natin ito mamaya mga idol. Ganyan yan. Tutupuin ko yan pabalik. So ito na mga idol. Na tupi ko na ng konti, no. Medyo igaganyan pa natin siya ng konti. Pero may doble pa yan dito mga idol. May isang sima pa yan. Para dalawa siya. Dalawang ganyan. Isa din sa unahan. Yan. Ganyan yan. Tutupiin pa natin yan mga idol. Ayan. Yan. Isa. Dalawa.
Tatlo.
Ayan. Medyo matagal nga lang paggawa nito mga idol kasi dapat maganda yung pagkakagawa para madaling kainin ng pusit lumot. Ayan. Ayan. Ayan mga idol. Ayan. Dadagdagan pa natin ng isa dito yan. So yun lang mga idol. Pero yung pabigat natin mga idol dito nakalagay ano. Yan, di ba? Maganda mga idol.